I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga beginners, no, na nagsisimula pa lang. Ayun na uh, mga ka-D I Y, hindi ko na pahabain, meron dinala rito yung uh, isa nating kakilala na nangangalakal lang siya. Okay, so ito yung kanyang hanap buhay, nangangalakal. Ang naging issue nito mga ka-D I Y, bigla siyang tumirik at uh, hindi na siya umandar. So yun lang, tumirik lang siya. And then nung check upin natin, nagkaroon siya ng garalgal yung andar niya. And then nagpuputol-putol yung kanyang andar. Kapag ka ganun yung nagiging sintomas ng ating mga ebike, uh, ang una ko chinecheck dyan yung tinatawag nating hall sensor. So eto, kinalas-kalas niya na rin to mga ka-D I Y. So checkin natin muna manually yung kanyang hall sensor. Uh, ohms reading yung gagamitin natin. Okay yan mga ka-D I Y, na setup na natin na naka-ohms reading na siya, no? O kaya diode mode. Yan, depende kung ano yung gusto niyo dyan. Pero ginagamit ko kasi dito settings is naka-diode mode siya mga ka-D I Y. So dito sa ating uh, tinatawag nating hall sensor, meron lang naman lang uh, limang uh, linya or wiring. Uh, meron niyang black, red, tapos yellow, blue, tsaka green. Okay, ang gagawin lang natin isang mabilis lang. Uh, ito yung ating uh, tester, no. Ilalagay ko lang dito yan sa black. Uh, itong red, ilalagay ko lang dito sa red. Yan. Red netong hall sensor, okay? And then iisa-isahin ko yung ano, yung green. Halimbawa, itong green. Ang green ay meron siyang one point nine three three. Okay, yung green. And then dito sa blue, yung blue ay may one point nine seven four. Medyo malayo ng konti mga ka-D I Y. And then itong yellow ay one point nine six nine. Medyo magkakalayo na sila mga ka-D I Y yung kanyang reading. Dapat halos magkakaparehas eh. So etong kulay green ay medyo malayo na to, one nine three three. And then ito ay one nine seven four. And then ito ay one nine six nine. Okay? Okay, ito naman yung susunod na gagamitin natin pang test dito sa ating uh, hub mga ka-D I Y. Itetest natin yung hall sensor niya. Ayan, ito yung ating uh, improvised device na ginawa. And kung wala naman kayo nito mga ka-D I Y, meron naman nabibili sa online, no? Yung, ayan, ganyan ang itsura niyan. So, mura lang din naman yan. Yan yung ginagamit para sa mga ebike tester. Pwede yan sa hall sensor, sa face wire. So, marami siyang uh, function. So, itong uh, akin naman, improvise lang kasi to para sa hall sensor. Yan. And then, ito, ikakabit na natin isa-isa. Uh, ingatan lang natin magdikit-dikit. Yan. At uh, pag tinignan natin dito mga ka-D I Y, wala siyang ilaw, no? Yan.
At uh, kapag ka ikutin naman natin tong moto, uh, yung kanyang hub o yung motor, dapat iilaw yan eh. So ikutin natin. So kung napapansin nyo mga ka-D I Y, tatlo yung ilaw dyan, pero isa lang yung umiilaw. Yan, dapat yan alternate yan mga ka-D I Y. Minsan naman mga ka-D I Y, meron namang ganito, umiilaw yung tatlo. Katulad dun sa last na video ko, umiilaw yung tatlo, pero yung isa mahina. Ibig sabihin sira na rin yun. Okay? So ito naman, isa lang talaga yung umaandar sa kanya. Ibig sabihin sira na yung kanyang hall sensor, dalawa. So ayan, papalitan na natin yung hall sensor na yan. At ayan, kakalasin na natin na isang mabilis mga ka-D I Y. Uh, okay mga ka-D I Y, natanggal na natin, no? At uh, yung maganda yung kanyang loob pa. Even though may kalakalawang na rin. Lilinisin natin yan mga ka-D I Y. Talagang may kalawang na siya sa loob. Pero swabe pa yung kanyang motor. Walang sunog, maganda pa siya. At uh, matibay kasi ito eh. Ito yung kanyang hall sensor mga ka-D I Y. Kakalasin natin yan. At uh, sa pagkalas niya, susungkitin mo lang naman yan eh. At meron ka dyan panungkit. Minsan madikit yan, kaya nababasag na. Ayan. At uh, yung mga ka-D I Y, ito ipapalit natin transistor. At uh, dapat malaman mo rito kung nasan yung positive, negative. Kung titignan mo rito sa kanyang luma, ito yung positive niya. Oh. Ito yung negative. Uh, based naman dito sa transistor na to, yung positive niya nandito sa kabila. Okay? Yan. So positive, negative. So baliktad lang sila. Tapos yung yellow, green, blue, eh okay na yan kahit mag-mix-mix kahit saan na yan. Ang mahalaga dyan yung positive and then yung negative. So gagawin ko na lang na isang mabilis. Okay, natapos na rin natin. Nakabit na natin yung paghihinang niya. And then lilinisan ko na yon. Pati yung mga gilid-gilid nito. Yun, tsaka yung mga gilid niya yan. So hindi ko na ipapakita, no. Uh, madali naman linisin yan. Kutkutin nyo na lang yan mga ka-D I Y. At yun naman ay gagamitan natin ng panlinis yung kalawang niya ron.
Ah, dito ka rin.
At uh, yan, naikabit na nga natin na mga ka-D I Y yung ating uh, controller. Etong controller niya medyo uh, <laughs> medyo pangit na yung kanyang mga wiring, kaya ayusin ko na lang yung mga wiring niyan. And then ayan, nakabit na natin yung kanyang mga wiring. Ito yung ating uh, improvised throttle. Yan. Uh, testing. Yan. So okay na siya mga ka-D I Y, running na siya ulit at uh, magagamit na to ng tropa natin na nangangalakal. At uh, iwa-wiring ko na lang siya na maayos mga ka-D I Y. Yun. At uh, yun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. At uh, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Medyo nagkalat na yung ating mga gamit. Thank you.